Meron po kaming parang naisip na kailangang magawa, yun yung standard operating procedure sa mga posibleng mangyari sa local government. Kaya yung isang sinisimula ng DOST PAGASA dito sa Metro Manila at sa ibang lugar ay yung impact based forecasting. Ito po ay hindi lang
Ano po yun, sir? Pakiulit po na medyo nag-garble kayo dyan. Ano po yun?
Impact based forecasting.
Okay.
Ibig po sabihin, hindi lang yung sasabihin ng PAGASA, uulan ng ganito, o ganito ang kalakas ng hangin. So depende po kung may coastal area kayo, kung may ilog o mabundok, kailangan isipin ng local government, ano ba ang epekto ng malakas na ulan na ganito malakas na ulan sa aking lugar? Babahain ba? Aling lugar ang babahain? Ilang tao ang maapektuhan? Magkaka-storm surge ba? Kailangan ko mag-evacuate early on. So yun po dapat mag-focus ang local government kasi yun po yung nakikita ko kulang sa ginagawa ngayon. Although yung iba ginagawa na at may listo. Pero yung pag-simulate ng gagawin, depende sa kanilang konteksto, yun po kailangan talaga magawa sa local level.
Okay. Gaano po kaya yan, sir? Kabilis na inyo pong assessment and then yung inyong rekomendasyon para po magkaroon ng mga pagbabago dito sa inyong koordinasyon to be able to at least no minimize po itong loss of lives or casualty?
Actually, nagagawa naman po yan noon pa eh. Kunyari, nung pag may storm surge, ang aming SOP noon ay one day before the storm surge, mag-evacuate na yung local government. And meron po kasing yung tinatawag na Pre-Disaster Risk Assessment or PDRA na ginagawa po ang OCD PAGASA at Mines and Geosciences Bureau. Bago pa dumating yung bagyo at habang nagkakabagyo, at pinapasa po yung ganong assessment sa mga local government. So siguro, itatanong ko rin kung, kasi kahapon, kunyari nasa PAGASA ako, nagkakaroon nga sila ng pagpupulong kasi nga yung ating pagtulong sa ating mga kababayan, pagre-rescue, kailangan din mabigyan ng guidance. So, ginagawa po yun. So, yung tanong nyo ano pang kailangan gawin, sa tingin ko yun na po yung kailangan isagawa sa local level na yung mismong mga local officials and mga village leaders or barangay leaders ay may ganong action.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.